Oh. ang tugda. Ha ah, malupit si Kapitan Bebet. Ngayon si Cobra, hindi vlog. tanay nu ay. Kapitan lang ang utak Kapitan lang malakas. Malupit na kapitan ng mga gutayan oh, di ba? ha sayang ngantukdak nane pame tubok Ano si Anting Iling May ng pagkupot Si Jema Guwapot ang sambal oh. Si Ate Ate Lien Bilbinda press Pris Shout out to no Ate Ives Ariara